Sa isang kisap mata, ang dalawang lalaki nagsusuntukan na pala. Nang bumalik ang anggulo ng kamera sa pwesto ng tricycle, nag-iba na ang eksena ng dalawang lalaki. Animoy naglalaro ng mataya-taya ang dalawa habang naghahabulan paikot sa tricycle. Kumaripas ang dalawa palayo habang ang mga kasama nila ay tila nabigla sa pangyayari. Nagmatauhan ay sinundan na sila ng iba pa nilang kasamahan. Sa kabilang dulo ng kalsada ay nagpang-abot ang dalawa. Walang ano-ano'y inundayan ng saksak ng lalaki na hubad ang nakaalitan. Kitang-kita sa video na pinilit ng biktima na makatakbo palayo subalit makailang ulit itong nadapa dahil sa sugat na kanyang natamo. Habang ang nanaksak ay maingat na nilapitan ng mga kaibigan para pakalmahin. Pero ang galit ng lalaki ay patuloy pa rin sa paghahamon at dito na siya niyakap ng mga kasama upang hindi na habulin pang muli ang biktima. Kitang-kita rin sa C C T V camera na pilit kinukuha ng kanyang kasama ang patalim na kanyang hawak. Subalit nagpupumiglas ito na tila gusto pang makaisa pa sa nakaaway.
May tumawag po sa aming barangay na di umano may nasaksak na isang residente ng San Rafael. Agad kami nagtungo po sa lugar, pinuntahan po namin ang insidente. Wala na po doon ang suspect. May nakakita sa suspect na, tuma na tumawid pa sa may kabilang ilog. At ito hindi na namin hanggang sa hindi na nakita. Sa ngayon po, hindi na po ata nagsampa ng reklamo yung nasaksak. At ang suspect, hindi na rin po nagpapakita rito sa aming barangay. Maayos naman po ang kalagayan ng ating biktima at siya naman po yung nakapagtrabaho na.
Animoy mga matang hindi rin natutulog ang C C T V camera ng Pasig City na nakamonitor sa kahabaan ng Pasig Boulevard. Pasado alauna na ng madaling araw at tahimik ang buong kapaligiran. Subalit nang bumaling ang kamera sa kabilang bahagi ng kalsada, nahagip nito ang mga nagtatakbuhang kabataan. Aakalain mo naglalaro lang ang mga ito hanggang sa natalisod ang isa sa kanila at biglang pinagsusuntok ng iba pang kabataan. Gumulong ang binatilyo at pinagtulungan ito ng halos anim na lalaki na pawang mga menor de edad. Nagkumpulan ng grupo at pinaulanan ng hindi mabilang na suntok at sipa ang binatilyo hanggang sa tumumba na ito sa kalsada. Bago umalis ay iniwanan pa ng ilang tadyak sa ulo at katawan ng biktima bago sila naglakad palayo. At ang iniwan na siya ng grupo, umupo ang biktima sa kalsada at tila umiiyak. Kitang-kita sa video na namimilipit sa sakit ang binatilyo dahil sa pangyayari. Agad naman siyang nilapitan ng ilang kalalakihan na nakatambay sa lugar upang tulungan.
Ang lalaking ito ay sinubukan pa siyang itayo upang ilayo sa panganib ng mga dumaraang sasakyan. At dito na nila napag-alaman na hindi lang pala basta suntok at sipa ang nakuha ng binatilyo. Nakita nilang nagtamo ng saksak sa likuran ng biktima sa kasagsagan ng rambol. Ilang sandali pa ay may isang tricycle driver ang nagmagandang loob na lumapit sa grupo. Binuhat ng mga kalalakihan ang biktima at sinakay sa tricycle. Mabilis din itong umalis patungo ospital. Napag-alaman ng Alisto na naglalaro lamang sa isang computer shop ang biktima habang nag-aabang sa labas ang grupo na bumugbog sa kanya. At ang pauwi na sana ang biktima, nilapitan na siya ng grupo at dito na nagsimula ang gulo. Nagsampa ng reklamo ang pamilya ng biktima laban sa mga kabataang bumugbog at sumaksak sa kanilang mahal sa buhay at patuloy na gumugulong po ang kaso. Samantala, nakalabas na ng ospital ang biktima matapos ang tatlong araw at patuloy na nagpapagaling sa bahay. Igan, ayon sa eksperto, dobleng ingat at pagiging alisto ang kailangan kapag ang nakaalitan ay gumagamit ng anumang armas o patalim. At dahil mas maaaring manganib ang iyong buhay sa ganitong sitwasyon, importante, alam mo kung paano ito haharapin.
Mainit na yung ulo ng kausap mo, eh, alam mo na yon, dapat umiwas ka na. Maaring pag nakita mo mayroong ah, panaksak, o kaya may ah, kutsilyo siya, o kaya kahit na anong bagay na ah, deadly weapon, eh, pagbigay alam mo na kagad sa pulis. O kaya kung sino doon ng mga law enforcer. Pwede ka naman humingi ng tulong sa isang tao na nandoon.